Kaya ikay nag-half day kanina.
Oo.
Dahil ikaw ang nag-decorate doon sa eighteenth birthday doon.
Yap. Mm.
Oo. Ay ngayon ay may karapatan ka ngayon. At hindi mo harapin ito ngayon. Mayor, ba't ka nakatalikod?
Sir, nakakahiya.
Mayor, ay siya. Ay sukat mong dagdagan lang ng isa.
Kaya nga eh.
Ay kagabi ay labing isang labing anim. Ay dinagdag lang ng isa, di labing dalawang labing anim. Ay, humarap ka, Mayor. Sali. Ay ano ba kaya? Ano mga padali niya mga... Talagang yan ay ano ay? Pakabigyang mga yan ay. Ay, kay naman ah. Ay hindi na wari ako naniniwala niyan. Ay, nung isang araw ay... Anong ginawa nung isang araw? Parehas. Pinagbabawasan lang. Aba, ay nako, only in the Philippines. Ay, aba, Mayor. Siya. Ay kaya kayo po. Kaya kayo po, yun talaga pong hindi pwedeng pigilan, wala po tayong magagawa. Ay pagpatuloy nyo lang po, at malay nyo po, ay yan ang makapagpabatakbo ng inyong buhay. Ay pero kung may pampalista kayo, ay bahala po kayo. Pero, laban lang daw ng laban, sabi ni Mayor.
Laban lang ng laban.
Ay nakakaiyak na yan ay. Pati panahon ay nakikisama sa galit ay. Talagang nalabas yung labindalawang labing anim ay talagang bumuhos ang ulan ay. Ay sukat mo kagabi labing isang labing anim. Ngayon ay labindalawang labing anim. Aba, ay parang maiba. <laughs> Maibawari. Ay nako. Ayusi, ayusi. Ay si Mayor ay talagang nakatago po din sa likod ayo. <laughs> Mayor, humarap ka. Mayor Sali.
Nakakahiya na sila eh. Kakahiya.
Humarap, humarap ka.
Labing isa, labing dalawa.
Ay ano na yan.
Ay, nagbilang nga naman.
Oh.
Few moments later.
Pero toy, toy, pero yung binigay mo ay ano yon, yung pag-graduate mo sa kanya.
Oo, pag-graduate.
Ay ito na unang graduate. Kailan ito graduate?
Kahapon, kahapon pa.
Kahapon pa ito graduate.
Kahapon ako graduate ay.
Ikaw naman, kanina.
Ay, siyempre.
Ayan po mga kasaludo. Ang ating po mga kaibigan, si Don Phoenix Vlog at ang kanyang tropa ay tapos na po sa pagpapalit ng uh, bubong sa bahay ng aking mga magulang.
Pag mga
And then, uh, nag, uh, niretoke po nila yung kisame.
yung magandang ano ay.
At saka, may mga ginawa pa. Marami pa po silang ginawa doon, yung kanal. Kaya sila naman po sa isa sa Lunes ay may trabaho naman po sa isang bahay dito.
Iba-iba pag walang bali, Buo.
Mm. Ayan, wala, iba-iba daw po pag walang bali, buo daw po ang sweldo niya.
Buo. Ay, pag pag hindi pala ang bali ay ano ay walang tira.
Ah, napakagaling po talagang gumawa nitong mga ito. Kahit, kahit saan po ninyo dalhin ay okay po itong mga sina Don Phoenix.
Anong gaganda na rin mga batang aray.
Sa isang araw po ay may gagawin po sila na bahay ano, trusses ano.
Process.
Oh, good luck ulit sa inyo. Ayun daw po, may mga nagdaanan po.
Tagal tayo magagandang yan.
Dahil meron pong meron pong uh, celebration din sa kabila na may Debut. Ayan po. At ito na po. Ay, kala ko si Lady may dala lang pong ano, pang-ulam. Ay, wala pa pala. Oh, kaya kay nag-half day kanina.
Ito po. Oo.
Dahil ikaw ang nag-decorate doon sa eighteenth birthday doon.
Yap.
Ha?
Mm.
Oo. Ay, ngayon ay merienda time ngayon. May karapatan ka ngayon.
Mm.
May karapatan kang humingi ng ulam ngayon doon.
Ay! Kaya, nalakas na pa ito ng loob.
Ba talaga, pag walang bale, buo.
Bakit, oy?
Ha?
Wala kang bali? Patingin daw.
Ah, wala. Ay sila'y nagatakat pag ang kailangan tira. Iba'y pag-kailangan.
Ay, ay baka naman ang ginagawa mo, inapabali mo sila ng inapabali. Tapos ikaw ang walang bali.
Diskarte lang yan.
Oh, yan.
Apabali mo sila. Sila mabiling yung parang ano, di, libre ako. Ah, takot-takan lang yan ay.
Okay, okay. Okay.
Ah, may basir na kumain ko.
Okay.
Ah, may basir na kumain ko.
Oh, sabi ko sa iyo, hindi man makapal yan.
Eh, kinapala. Kinapala ko na ng mukha ko eh.
Karapatan mo yan dahil ikaw ang nag-decorate nung ano, yan ang karapatan mo. Kita mo, oh.
Boy, karapatan.
Oh, kanin naman ang kailangan natin, kanin.
Ah, hindi na, hindi na pulutan yan.
Oh, yan ang gusto ko sa iyo. Ah, ay ka- kanin yan, kanin ang katapat.
Handaan na.